Alam niyo ba ang simpleng dahon na ito ay may pambihirang benepisyo sa kalusugan?
Ang dahon ng guyabano ay puno ng antioxidant na nakatulong sa pagpalakas ng immune system, pampababa ng pamamaga at maaaring makatulong sa pagbababa ng blood sugar.
Panlaban sa kanser. May ilang pag-aaral na nagpapakita ng potensyal nito laban sa iba't ibang uri ng kanser tulad ng breast, lung at prostate cancer. Pampalakas ng immune system. Ang dahon ng guyabano ay mayaman sa antioxidant gaya ng vitamin C at flavonoid na tumutulong sa pagpalakas ng resistensya laban sa sakit.
Panlaban sa diabetes, pampawala ng stress at anxiety, pangontra sa impeksyon. May antibacterial at antiviral properties na maaaring makatulong sa paglaban sa mga infeksyon sa balat, sipon at ubo, pampaganda ng balat. Ang nilagang dahon ng guyabano ay maaaring gamitin bilang panghugas sa balat upang makatulong sa pagpapagaling ng sugat, pampawala ng rayuma at pananakit ng katawan. Ang pinakuluang dahon ay ginagamit bilang panghilod o pangmasahe sa masakit na kasukasuan at kalamnan. Sa paggawa naman ng tsaa, kumuha ng 5 hanggang 7 sariwa o tuyong dahon. Hugasan ng mabuti at lagyan ng 3 tasang tubig at pakuluan ng 15 minuto. At pag okay na, palamigin ng bahagya saka inumin. Pwede ring lagyan ng honey o lemon para mas masarap. Uminom ng isang tasa araw-araw para sa natural na sigla. Kalusugan sa isang tasa. Nasubukan mo na ba? Comment mo sa baba. Subukan na, like and share para sa iba pang natural na tips. Thank you for watching.